Ah.
Ah, almusal na? Ah, sige, sige, tapos na ako eh.
Oo. Ngayon lang ako pumunta eh.
Ha?
Ngayon pa lang.
Ah.
Bumili ka.
Kamusta bro ang biyahe ngayon?
Ha?
Kamusta ang biyahe?
Mahina.
Bakit?
Pag Sabado, mahina eh.
Ah, so,
Pero minsan, makatsamba ka, special.
ah, mga espesyal? Ay, anong oras na ngayon? Ah, alas otso. Anong oras ka nag-umpisa?
Alas singko.
Ng umaga? Alas otso na ng umaga ngayon. Mga magkaano na yung kita mo?
Buti, paglabas ko, naka, ano kaagad ako ng kwan, ah, special eh.
Oh, ay ngayon, mga magkaano?
Punta na ng Bogo.
Sa estimate mo ngayon, magkaano na?
Ah, ngayon, naka four hundred na ako.
Ah, four hundred na? Ay, okay ah. Ay, mag- okay, okay na pala.
Tsamba-tsamba nga. Tsamba-tsamba yung pasahero.
Ah, okay.
Pagka nakakuha ka ng special, yun, swerte mo.
Ay, ano ang ah, sabi ng aking kaibigan na ah, pag Sabado mahina daw. Mabuti ka naka four hundred, ako naka one eighty pa lang. Pero mga alas siyete na ako nag-umpisa. So, dito kami ngayon sa pilahan, naghihintay ng ah, mga pasahero.